E-bikes at e-trikes ipagbabawal sa national roads simula Abril. Narito ang NEWSCOOP ni Haya Ludovico.
Ipinagbabawal na ang paggamit ng mga e-bikes, e-trikes at iba pang electric motor vehicles sa mga pangunahing kalsada sa National Capital Region simula sa Abril. Ito'y matapos aprubahan ng Metro Manila Council ang isang resolusyon kung saan ipinagbabawal ang paggamit ng mga e-vehicle, tricycle, pedicabs, pushcarts at kuliglig sa mga national road. Kabilang sa mga kalsada ang Recto Avenue, Araneta Avenue, Roxas Boulevard, Ortigas Avenue at Shaw Boulevard. Ayon kay Metropolitan Manila Development Authority Acting Chair Don Artes, ang mga lalabag sa panuntunan ay pagmumultahin ng 2,500 pesos. Dagdag pa ng MMDA official na kailangan na ring magkaroon ng lisensya ang mga driver ng e-vehicle at e-trike. Kung walang driver's license anya ay mai-impound ang sasakyan. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Haya Ludovico, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.